Sylvia Sanchez nagsalita na tungkol sa anak ni Arjo Atayde kay Sue Ramirez. Hindi pa din nga makapaniwala ang fans lalo na ang supporters ng showbiz couple na sina Arjo Atayde at Maine Mendoza sa balitang hiwalayan ng mga ito. Usap-usapan kasi ngayon ang pakikipaghiwalay umano ni Maine Mendoza kay Arjo Atayde, dahil sa mga nalaman nitong lihim ni Arjo patungkol sa anak nito sa aktres na si Sue Ramirez. Ayon kasi sa kumakalat na balita ay nagkaroon pala ng anak noon si Arjo Atayde kay Sue Ramirez. Ayon nga sa aming nakalap na impormasyon, nasa edad anim na taong gulang pataas na ang bata at nasa pangangalaga umano ito ng kanyang inang si Sue Ramirez. Labis nang ikinagulat ng mga netizens ang balitang ito lalo na nang mismo umanong aminin ni Sue Ramirez sa publiko na nagkaroon sila ng anak ni Arjo Atayde noong panahong magkasintahan pa silang dalawa. Matatanda ang bago pa man pumasok sa buhay ni Arjo ang asawa nitong si Maine Mendoza ay napabalita na ang isyu na ito sa ilang social media entertainment websites. Ayon sa balita noon ay nabuntis nga ni Arjo si Sue Ramirez, ngunit natakpan ang isyu na ito nang biglang pumasok sa buhay ni Arjo si Maine Mendoza, na noon ay matatanda ang naging kontrobersyal ang kanilang pag-amin sa kanilang relasyon dahil na din sa isyu ng AlDub fans noon. Samantala nagsalita na nga ang ina ni Arjo Atayde na si Sylvia Sanchez sa sumabog na balita na may anak si Arjo kay Sue Ramirez. Ayon nga sa Facebook post ng veteran ang aktres na ngayon ay deleted na sa kanyang Facebook account, hindi ko na po itatanggi pa ang katotohanan sa inyo, opo totoo po ang lahat. Humihingi at humihiling po ako bilang ina ni Arjo ng pangunawa niyo sa mga panahong ito na pinagdadaanan ng aking anak. Sobra na pong nasasaktan ngayon ang anak ko sa mga nangyayari, lalo na sa nangyayari sa relasyon nila ni Maine. At sana din po wag na po idamay dito ang aking apo, wala po siyang kasalanan sa mga nangyayaring ito. Alam po ng aking anak ang kanyang mga nagawang pagkakamali lalo na kay Maine. Samantala bumuhos naman ang magkahalong positibo at negatibong komento ng mga netizens sa nasabing Facebook post na ito ng ina ni Arjo Atayde.